Magandang hapon po sa ating lahat. At ngayon po ay mag-lecture si Maestro about sa mga anting-anting, no?
Wow.
Kung ito ba ay mula, ano ba yung mula sa Diyos at mula sa kasamaan o sa demonyo. Maestro, ano po masasabi po ninyo sa anting-anting? Saan po ba nagmula yung ganyang anting-anting?
Ang mga anting-anting, <clears throat> mga amulet, hindi nila alam ang kahulugan niyang mga amuletong yan. Yung mga anting-anting, sa Diyos lahat nagmula yan. Wala naman sa demonyo eh. Kaya nagkaroon na sa demonyo, ginamit sa masamang pamamaraan ng nagtataglay, makalupang layunin. Pero kung ang pag-aari ni makalangit, eh, sa Diyos yan.
Yeah.
Kaya nga sabi nga, ang kapangyarihan ng Diyos, pag ginamit mo sa masama, mauwi sa dilim. Pag ginamit mo ang kapangyarihan ng masama sa mabuti, mauwi sa liwanag. Saan ba galing si Satanas? Di ba sa liwanag, pagkat siya ang tala sa umaga.
Yes.
Kaya nga sabi nga, eh, bakit ka nahulog o tala sa umaga?
Opo.
At ikaw ang nagpahirap sa lahat ng mga bansa. Nasa Bible yun eh. Pero siya pinahiya ng Diyos din eh. Kasi sinumpatan siya ng kanyang mga tagasunod eh. Yun ang ibig sabihin.
Opo.
Ano naman, Maestro, yung sinasabi nila na yung occult daw ay sa demonyo?
Ang occult na sinasabi, yung kahulugan ng occult ay lihim. Ngayon, bakit tinawag na lihim? Lihim ng mga pantasya, ng mga karunungan lihim. Kaya sinasabing lihim, nakapaloob din yung sinasabi nilang pamamaraan paano gumamit ng pagtawag sa Diyos. Ngayon, hindi naman lahat ay yung eksorsismo, sinasabi nila ay occult. Kasi ang eksorsismo, mga Latin din sinasambit eh.
Opo. Opo.
Mga orasyon. Ang orasyon, ang kahulugan ng salitang orasyon, panalangin. Sa Latin, oratio.
Opo.
Yan ang ibig sabihin niyon. Iba kasi, lalo na kung gumaga, ang sinasabi mga sa demonyong karunungan, sumasamba kay Baal, kung ikay sasamba kay Astarte, yan, mga anti-Christ talaga yan eh.
Opo.
Pero pag ang manggagamot ay may imahe ng mga diabolic, ay si Satanas ang ano yan, hindi yung makadiyos, kaliwa. Kung sila gumagamit ng gautya. Kasi ang gautya, mga selyo ng mga demonyo yan eh. Oh.
May talagang may mga selyo, may mga simbolismo rin po sila.
May simbolismo. Hindi sa Star of David. Kasi ang Star of David, dalawa yan. Ang sinasabi sa demonyo, parang sungay ang nakabaliktad yan. Ha? Itong sungay ang naka ano. Imbis na star na gano'n, sungay. Yun ang sinasabing anti sa demonyo.
Sa demonyo. Kasi kadalasan po na nakikita ng ibang mga ganyan, no? Lalo sa mga walang alam, sabihin nila sa demonyo.
Oo.
So, dalawa pala ang merong ganyan. Isa sa Diyos at isa sa demonyo.
Dalawa. Isa sa dilim.
Bali, saan po nagmula yung gantong Yung sign na po na yan.
Yan ay ibinigay ng Diyos kay David bilang pangako sa tala ni David, lalabas ang Mesiyas. Yan ang selyo ni Kristo. Kaya nga nagsasabi, yan ang selyo na buntala na nakita ng tatlong mago nang sila'y naglalakbay sa disyerto na pinanganak na ang hari. Oh, yan ang selyo ni Kristo. Star ni David. Pagkat ang lahi ni Kristo ay nagmula sa angkan ni David. Hindi naman pwede maging lahi ng mga pagano. Kasi si Kristo, si David, eh, hindi pagano eh.
Opo.
Pinangakuan ng Diyos yun.
So, nung panahon pa pala na yun, meron ng mga simbolismo ang mula sa Diyos.
Meron. Meron.
May ginamit na po pala talaga mga ganyan.
Ngayon, pag ang albularyo nakita mo ng imahe ni Baphomet, ayan, talagang anti-Christ yan.
<laughs> Panigurado yun.
Ah, Baphomet kasi demonyo eh, yung kambing yun eh. Kasi ang simbolismo ng kambing, si Baphomet, yan ang sinasabing maruming espiritu.
<laughs>
Kasamahan nila Asmodeus. Yan yung mga itinapon sa lupa.
Sino po yung Asmodeus na yun, maestro?
Yan yung Asmodeus na pumasok sa katawan ni Sarah, na pinalayas nila Tobias at saka ni Rafael sa katawan ni Sarah, na pitong lalaki na naging asawa, sisipin pa lang, bakli na leeg, namamatay na.
Yun. Mamamatay. <laughs> Mamamatay na.
Kaya si Rafael nangako kay Tobias na makakakuha ka na magiging asawa sa iyong kamag-anak. Kasi nang araw pwede naman magkasawa, magkamag-anak eh. Madalang pa ang sibilisasyon ng tao noon.
Ah.
Hindi kagaya ngayon. Nagkaroon na ng batas na makalupa na gobyerno ng tao na dapat maging legal nang hindi kahiya-hiya sa pamantayan.
Ah.
Ibig sabihin, yung mga espiritista na pinagbabawal sa Biblia, iba pa yon.
Iba yon. Ang binabanggit naman sa Biblia na mga espiritismo ay yung hinuhulaan ng hinaharap.
Mm.
Yan ang labag sa Diyos.
Ah.
Ngayon, kung babasa tayo sa Deuteronomio, binabanggit nila doon, huwag kang makakasaksi ng mga taong nagbabasa ng mga pamahiin, bituin na nagsasabi ng kapalarang mangyayari at magaganap.
Mm.
Yan ang mga bulong ng dyablo. Kasi ang Diyos kasi hindi magbibigay ng alalahanin sa tao, kundi kapayapaan. Ngayon, pag nakita mo ang isang tao ay nagbabasa ng kapalaran, hindi rin sa Diyos yan. Yan ay pamamaraan ng mga paganong karunungan. Bakit? Pamahiin yan eh.
Ah, pamahiin po.
Pamahiin. Kaya nga, hula-hula, hindi totoo. Kaya ang Diyos hindi naniniwala sa hula eh. Ang hula na sinasambit sa Biblia ang totoo, yung dumaan sa mga propeta. Sa mga propeta.
Ay, yung mga nakipag-usap sa mga patay.
Ayan, yan, kasalanan din sa Diyos yan. Kasi ang tawag dyan ay necromancy. Ang pinagbabawal ng Roma ay yung gagamit ka ng mga espiritista na pasasanibin mo sa tao yung kaluluwa para tawagin, kausapin.
Ayun po ba yung mga medium, maestro?
Medium. Yung medium, labag sa kasulatan niyan. Kasi sabi nga, ang tao, pag namatay, nasa kamay na ng Diyos. Kaya pag ginagaw mo ang kaluluwa ng taong nasa kamay ng Diyos, lumalabang ka sa salita ng Diyos.